Holy water na ang tawag ng mga tao sa tubig. Hindi dahil banal ang tubig, kundi milagro na lang kapag may lumabas na tubig.
Binatikos ang kumpanyang PrimeWater sa pagdinig ng Senado dahilan sa palpak nitong serbisyo. Ilang lokal na pamahalaan din na nagsabi at na layon ng ipatigil ang kanilang mga kasunduan sa PrimeWater. Nagpapatrol, Victoria Tulad.
For Metro Pacific Water,
Kaliwa't kanang batikos ang ibinato laban sa water utility company na PrimeWater sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services ngayong Lunes. Ayon mismo sa ilang lokal na pamahalaan, problematiko ang serbisyo ng kumpanya na
Of the 59 attendees were
Marami ang tuyo ang gripo buong araw. Kung may tubig man, alas 2 o alas 3 ng madaling araw na. Minsan maputik, minsan may amoy.
Handa na po ang inyong lingkod na isuspend ng business license at permit ng PrimeWater.
Pinuna rin ng mga senador ang serbisyo ng PrimeWater.
Sa ilang parte ng Cavite, holy water na ang tawag ng mga tao sa tubig sa gripo. Hindi dahil banal ang tubig, kundi milagro na lang kapag may lumabas na tubig.